Chairman, sugatan sa nag-amok na kapitbahay. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Sugatan ang isang barangay chairman habang nasawi ang kanyang kapitbahay na inawat nito habang nag-aamok sa Basey, Samar. Kinilala ng otoridad ang biktimang si Chairman Demetrio Ata, 58 anyos, habang nasawi sa insidente ang sospek na si alias Federico, 59 anyos, nang manlaban ito sa mga otoridad habang dinarakip sa kanilang bahay. Sa ulat ng pulisya, rumisponde ang biktima kasama ang isang tanod sa lugar nang isumbong sa kanya ang pag-aamok ng sospek. Sinubukan pang pakiusapan ng biktima ang sospek na sumuko, pero sa halip na sumunod ay inatake nito ang huli at nanaga. Tumakas ang sospek pagkatapos ng krimen pero natuntun nito ng mga pulisya sa kanilang bahay. Gayunman, sa halip na sumuko ay nanlaban ang sospek na naging dahilan upang putukan ito ng mga otoridad. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.